Hello guys! Early bird pala kami ni Lola dahil ngayong araw na ito ay may schedule po si Lola para magpakuha ng kanyang blood. Meron po kami, nakaschedule kami para sa follow-up check-up niya next week. So kaya eto, bumiyahe kami ng kaaga-aga. Early bird kami ni Lola. Maaga kaming sinundo ng driver upang ihatid kami sa hospital kung saan kami magpakuha ng kanyang blood. So eto, isasama ko kayo sa aming biyahe. Kunting biyahe lang man ito, mga thirty minutes, pero nakarecord muna lang tayo ng dalawang minuto. Saka na ako nag-record nung malapit na kaming nakarating sa hospital. Biglaan ko na lang naisip na kukuha muna ako saglit ng video at ako na may nakaupo sa harap, si Lola ay nasa likod. Kaya eto, papakita ko sa inyo ang konting view kung saan kami papunta sa hospital. Pumunta nga po pala kami sa Rottonji, sa may Wan Chai Hospital. Doon talaga kami lagi nagpapakuha ng, ng blood ni Lola. Doon yung check-up ni Lola. So eto, isasabay ko kayo. Medyo malapit na pala kami, ilang minuto na lang at makakarating na kami sa hospital. Kaya eto nga po pala ang madadaanan namin bago kami makapasok sa mismong hospital. Sa dulo nito, uh, pagdating sa traffic light is magkakal- magpakaliwa na kami. Ay papasok na sa hospital. Ito nga po pala yung hospital ng Rottonji dito sa Wan Chai. Sa eto, so ibababa na kami ng driver.
So, at ayan guys, at ayan guys, nandito na ako sa loob ng hospital. So, kasi magpa-blood test si Lola, kukuha lang ako ng number pagkababa ko sa ano, sa sa car. Dali-dali kagad ako pupunta dito at pipindutin ko yung machine para kukuha ng number. Wait, anong pipindutin ko dito? Walk-in blood taking. Ayan. So, ayan, ayan na. Tapos balikan ko kaagad si Lola. Kumuha na ako ng number. Patay, pang fifty-seven kami. Kaaga-aga, ang dami na kaagad ng mga tao. So, balikan ko na si Lola. Takbuhin ko muna. Kasi kawawa naman.